Ayan, dito ako bumibili ng mga lipstick kasi nag-sale siya ng tig one dollar. O, tingnan mo. O, lip tint at saka lipstick. O, di ba? Dito, kuha tayo ng, ayan, mm, lip tint. Ayan. Kuha tayo ng apat lip tint. Ayan, kuha tayo ng tatlong lipstick. Ayan, pink. Ayan, oh. Oh. Ayan, ilagay natin dito. Ayan, pwede, pwede naman lip tint. Ayan, tatlo. Ayan, tatlo. Ayan, dagdagan natin yung ating, ano. O, diba? Ang dami niya, guys, oh. Walang ibang flavor. Ayan, parang ito maganda ito. Pink pearl, ito naman, uh, topaz. Topaz. Wala nang pink. Mabilis maubos ang pink. Ayan, ito plain lang, guys. Hindi maganda yan. Ayan. Ayan, lagay tayo dito isa. Ayan.